Hello mga kalog. Ngayon ay Sabado, araw ng pahinga. Bali, tanghali na ako <laughs> gumising. Wala akong magawa ngayon. So, tara, samahan niyo ako magdilig ng halaman at mamaya ipapasyal ko doon sa ilog. Wow! Minsan, pag walang pera, doon kumukuha ng pang-ulam na isda. Bali, kita-kits mamaya at samahan niyo muna ako magdilig ng halaman.
Yay!
Ha, mahina yung tubig.
Ayun mga kalog, tapos na ako magdilig ng halaman. Bali ito bagong mga tanim to. Yung amo kasi namin ay mahilig sa halaman. Kaya yung kumpanya na to ay talaga napakaganda. Lalo na pag nakikita mo yung mga halaman sa umaga. Yun. Pasensya na kayo at maingay yung mga kwan, mga katabi namin company. May pasok sila kasi pag Sabado at Linggo. So, tara, samahan niyo ako sa ilog. Kita kits.
Oh, ayan guys, palabas na ako ng company. Company namin. Yan, napakagandang company. Punta tayo sa ilog. Pasyal ko kayo dun saglit. Para makita nyo naman yung view ng aming labas. Yan. So naglalakad na ako ngayon papunta doon. Yan, ang daming bunga ng mangga. Ang daming bunga. Bulaklak pala. <laughs> Eh, hi!
哟哦，嗨嗨，你好，你好。
Hi! Ni hao. <laughs> Yan, napakabait ng guard namin na yon. Yan, ito po yung labas namin. Napakalinis, no? Yan, simpleng-simple lang yung pamumuhay dito. Talagang yung mga OFW dito ay talagang masisipag para sa kanilang pamilya na naiwan sa Pilipinas. Bali dito sa Taiwan, 4 years na akong nagtatrabaho dito. Itong company na to eh 3 years. Pa 3 years pa lang ako dito. So may dati akong company, isang taon lang ako. Nagka-problema. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng mga tanim dito. Ayan. Ang ganda. Ganda, di ba? Ito yung tambayan din minsan pag walang magawa. Ayan. Ayan yung ilog. Akyat tayo. Bali, ito, highway to. <clears throat> Sa kabila, ilog na. Okay, ayan guys yung ilog. Diyan, maraming isda. Mga tilapia, mga ganon. Bali, porket andito na sa Taiwan, eh, yung mga OFW marami ng pera. Eh, minsan, pag walang pera, diyan kumukuha ng pang-ulam. <laughs> Ayan, minsan ito, tambayan din. Dito nag-iihaw-ihaw, mga ganon, et cetera. Nagde-date sa may mga jowa. <laughs> Sana all, di ba? Siyempre, kami mga loyal kami sa aming asawa. Ayan.
Yan yung ilog. At saka yung nakikita nyong skyway na yon, yan yung bagong gawa. Kabilis, kabilis ng paggawa nila dito. Talagang parang hindi na nga natutulog ata yung mga worker nila. Ayan. Bali, ayun po yung company namin sa baba. Ayan. Di ako makababa, masukal. Baka mamaya may ahas. <laughs> Ayan. Ito, bikeway to. Tsaka pag mga nag-exercise sa umaga, nagja-jogging, yan, dyan. Dyan sila. Sa kabila, talagang daanan ng mga sasakyan yung kabilang lane. Ayan. Ayan. Hello mga kabayan. Kumusta kayo dito? Ayan guys, ang ganda ng ilog dito. Ni minsan, nung unang punta ko dito, kahit umulan ng malakas, bumagyo, hindi ko pa nakitang umapaw to. Ganito yung ilog dito. Ni minsan, hindi ko pa nakitang umapaw to. O tumaas yung tubig. Ayun, ayun yung tulay. <clears throat> Yan, yung company namin paikot lang. Tawid ka lang, tapos ikot. Ito kasi yung mga kwan ng mga OFW, mga tao na kwan, gusto mag-jogging, ayan, dito. Magbike. Simpleng-simple lang ang pamumuhay ng mga OFW dito sa Taiwan. Ayan, napakaganda. <clears throat> Bali, pabalik na ako sa company namin. Baka mapalayo ako eh. Hirap maglakad. Kakapagod. Ayan. <clears throat> Ayan guys, puro company yan. Ang daming company. Ayan yung crossing papunta sa amin. Ayan. Ito yung tulay. Ayan. Ayan po yung tulay papunta sa amin. Ayun, dun po kami sa baba.
Grabe, malamig pa rin ngayon dito. Pero pag tag-araw dito talagang sobrang init. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-vlog ng ganito. Siguro hindi pa naman kagandahan yung vlog ko. <laughs> At least naitour ko naman kayo dito kahit papaano sa paikot ng aming company. Yan, lahat po yan mga company. Dikit-dikit po ang mga company dito sa Taiwan. Kaya sa nais pong magtrabaho dito sa Taiwan, yung mga nangangarap na magtrabaho, huwag kayong susuko dahil darating at darating din yan sa inyo. Ayan. Mga company po yan. <clears throat> Yung itong Taiwan guys, ito yung isa sa pinakadisiplinado. Kasi lahat ng tao dito, lahat naman makikita nyo, nakamask, kahit dikit-dikit, at saka walang gaanong kaso dito ng COVID. Ito guys, sa atin ang mga labong ay mga kawayan, di ba? Kahit saan lang, ito nakabukid. Talagang inaalagaan nila dito kasi number one din na pangnegosyo nila yung labong. Pinagkukuhanan ng mga labong. Di ko alam kung anong sa ibang lugar kung anong tawag sa labong. Yung usli ng kawayan, yung maliliit pa. Yan. Nakabukid po sila guys. Ayan. Ayan, daming company dito, no? Ayan. Nakakapagod maglakad. Ayan mga kakalog, dyan nagtatapos ang aking vlog ngayong araw. Nakakapagod din ano, kasi minsan lang ako naglalakad, lagi ako nagbabike. Eh gusto ko naman makita ninyo yung labas ng aming company. Kaya nagsipag na akong maglakad. <laughs> Ayan guys, pabalik na ako sa aming company. Ayan, bukid ng mga kawayan yan. Diyan kumukuha ng mga labong. Binebenta sa palengke. Ito, mga bukid din to. Yung kabila, bukid din yan. Minsan ang tanim dyan, patatas, mani, mga ganyan.
Pero kalimitan ng tanim nila dyan palay. Hindi ko lang alam kung may OFW yung nagtatrabaho dyan sa bukid na yun. Pero I think wala siguro. Ayan. Ganda ng taniman nila ng kawayan, ano? Hirap. Yan, kahit mainit na, malamig pa din. <laughs> Yan, ayun na yung masipag naming guard. Yan, bukid po yan, guys. Yung kabila. Katabi naming company. Bukid ng mga kawayan. Ayan. Sama. Lele, ah.
对啊。
<laughs> Naglilinis siya, guys, ng kwan. Yung, ano yun? Yung parang fountain doon sa labas. Tapos yung dragon ay bumubuga ng tubig. <laughs> Malumot na siguro kaya lang niya nililinis. So guys, ito na yung company namin. Ayan. Thank you po sa panonood ngayong araw na to. Sana napasaya ko kahit konti. Hindi pa kasi ako gaanong marunong sa vlogging. So, siguro marami pa akong gagawing video sa susunod na mga araw. So, kita kits.